guys, panorin natin ang isang nagpasikat na naman na Red Rider sa Sambalis. Hindi ko lang kung sikat ito eh. Alam mo, lubok-lubok yung daan. You tell me, bakit nga ba? Gusto mo mamakyo. Bakit nga ba? Oh All good. Super so, good. Super so, good naman. Ayan na, e, pick up! Sapakain natin. So, dito, no? So, maririnig natin na ah, nag-trip pa siya. Nasasapukin na yung pick up ano? driver. Bakit, ba? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Alam mo kung lubok lubok yung, yung daan. You tell me. Bakit you nga ba? No, you tell me. You tell me. So, mamakyo. Bakit nga ba? You tell me. git nyo kasi. May kaya. side mirror pa ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo? Thomas. Ka doon, ka ba ba? Ikaw ang wag ganon You use your side mirror. Hey okay, Chuck. Okay, <laughs> na. <laughs> mata. Sira ulo. Wala. Pwede mo nga yung fucking plate number yan. Ore po. Mayos ka. Tarabi ko yung pangit yung pick-up. <laughs> Pichas. <laughs> Ang ina mo, bababaan mo pa ako gago. Hindi nga alam ba ba? Oo! お前な,なくな目立つ